Happy Valentine's sa inyong lahat. Kumusta ang inyong mga Valentines, mga Uragon? Sa araw na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba nagsiselebrate ng Valentines dito sa Saudi. Kung dati-rati kasi mahigpit na ipinagbabawal ang magdiwang nito, pwes hindi na ngayon. Tara, samahan niyo ako at ikikwento ko sa inyo kung paano nagsiselebrate ng Valentines ang ating mga kababayan. Una kong pinuntahan ang tindahan ng mga chocolates na ito. Sabi nga ni Annabelle, kitang-kita mo naman, di ba? Kahit hindi na magsalita. Talaga namang Valentine's na Valentine's na ang tema dito. Siyempre, marami tayong mga kababayan na namimili ng regalo para sa kanilang mga mahal sa buhay. Kahit saan ka pumunta dito na chocolate store ay may tema ng Valentine's. Malayong malayo ito noong unang salta ko dito sa Saudi. Ngunit ngayon, tila ba'y nabaliktad ang mundo dahil kahit saan ka lumingon, damang-dama mo ang araw ng mga puso. Sunod kong pinuntahan ang mga flower shop nila. Nakakamangha kung paano nila pinaghandaan ang okasyong ito. May mga lobo at mga naglalakihang mga teddy bear. Nakahilera at nakahanda na rin ang mga bulaklak na ito para sa mga customer. Ang presyo nga pala ng mga bulaklak na ito ay minimum sa one hundred riyals pataas. Ang bouquet na ito ay nagkakahalaga ng one hundred twenty riyals o katumbas ito sa one thousand eight hundred pesos. Wait lang, isang sakong bigas na yun ah. Madalas ko nga itong nakikita sa mga internet, maging practical na daw. Pero para sa akin, iba-iba naman tayo ng sitwasyon. Kung saan tayo sasaya, doon tayo. Sunod kong pinuntahan itong Halo, isang Filipino resto bar na makikita dito sa Sulaimania sa Riyadh. Pagpasok ko, eto ang nadatnan ko, napakaraming tao. Pagdating talaga sa mga ganitong okasyon, hindi magpapauli ang ating mga kababayan. At sa dami ng nag-aantay at nakapila, hindi na ako nakatiis at naghanap na ako ng ibang mapupuntahan. Di ko rin kasi alam kung kailan ako makakaupo dito. Kaya naman, pinuntahan ko ang isa pa sa mga flower shop nila dito. Ganun din, puro mga kabayan pa rin natin ang bumibili ng mga bulaklak rito. At kung isang rose nga lang pala ang bibilhin mo rito, nagkakahalaga ito ng ten riyals. Pinuntahan ko rin ang Jamis Pinoy Spot. Isa rin itong resto bar kung saan parating may mga tumutugtog na live band. Pagpasok ko, napakaraming tao din, pero swerte ko dahil may bakanting upuan dito.
Looking out for a place to go.
So, paano mga Uragon? Hanggang dito na lang muna ang ating video. Maligayang araw ng mga puso sa inyo.